Hawak ng mahigpit ng tauhan sa laboratorio ang nilalang. Di inaasahan, nilingon nito at kinagat ang kamay. Pagkakita noon ng maraming mga opisyal, tumakbo sila palabas ng laboratorio. Iniwan nila ang tauhan para ipagsapalaran ang sarili. Matapos nitong maayos ang mga gwardiya, natanaw na niya ang kanyang baluti. Ngunit wala ang kanyang helmet. Kaya naman nagalit ito at hinanap ito. Si Casey Probe, isang dalubhasa sa biyolohiya, lumingon at nakita siya. Pero hindi nito naramdaman na isang banta kaya't pinatawad siya, at umalis. Binasag nito ang kalahating metrong makapal na pintuang bakal, at lumabas sa laboratorio. Kinuha ang baril ng isang gwardiya. Isa, dalawa, tatlo, at natapos ang mga gwardiya. Lumiko ito at dinagdagan pa ang mga taong nakaharang. Nang mga sandaling iyon, natuklasan nito ang helmet ng Predator na may sakripisyo. Agad na sinuot nito sa ulo. Kaya pala ang mga helmet na ito ay magkakaugnay. Nararamdaman nila ang kinaroroonan ng isa't isa. Kaya pala nito nahanap ang sarili nitong helmet. Matapos malaman ang kinaroroonan, agad itong tumakbo palabas ng laboratorio. Nasaksihan ang bidang lalaki sa sasakyan ang eksena. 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 Maghihiganti ang hukbo para sa mga kaibigang nasawi. Kinausap niya ang retiradong veterano sa sasakyan para makipaglaban kasama niya sa digmaan ng dugong. Naging masigasig din ang lahat ng marinig iyon, tapos sinadyang manggulo sa loob ng sasakyan. Nakita ito ng mga pulis kaya dali-daling pinigilan. Nahuli sa akto ng mga ito. Kinuha ng bida ang hawak na pamalo. Kumuha rin ng susi si Eska. Maganda ang teamwork nila. Ilang sandali lang ay napigilan na nila ang mga pulis. Pagkatapos ay ibinaba na nila ang mga pulis sa sasakyan. Tara na, habulin na natin ang halimaw. Tumatakbo ito sa mga bubong. Hindi ko akalain na may baril si Casey. Sinusundan ko siya. Isang malaking talon. Isang mabilis na pagtakbo sa kalsada. Sumampa si Casey sa sasakyan ng mga lalaki. Lahat ay sumunod dito. Inilabas ng bida ang baril niya. Hindi inaasahan na bigla itong huminto. Lumingon at pinaghahagis ng kutsilyo, sinira ang gulong. Doon lang niya naiwan ang mga taong kasama ng bida. Sumakay si Tithuit sa isang sasakyan ng mga sundalo. Unang saksak, isang taong namatay. Tinapos na niya ang natitirang mga sundalo. Narinig ng driver ang ingay kaya tinanong niya kung may problema. Hindi niya inaasahan na itataas nito ang braso sa lupa. Senyales na ayos lang ang lahat. Kung ayos lang, manahimik ka na lang, mga baliw. Walang pag-aalinlangan ang driver at nagmaneho papunta sa base. Pero hindi ito nanatili roon. Bumalik sa kanyang yungib, tinawag ang dalawang alaga. Bigyan niyo sila ng mga gamit, tapos hanapin na natin ang taong iyon. Halloween ngayon. Lumabas ang anak ng bidang lalaki na nakasuot ng helmet ng mandirigma. Kinausap niya ang pinto.
Trick or treat. Hindi niya inaasahan na bahay pala iyon ng isang bully. Hindi lang siya binigyan ng candy, kundi binato pa siya ng bola sa ulo. Sumunod na segundo, na-activate ng sombrero ang self-defense function. Isang projectile ang pinaputok. Boom, sumabog ang lalaki. Nawasak ang katawan at bahay niya. Natakot ka rin sa pangyayaring ito. Tinanggal mo ang sombrero at tumakbo ng mabilis. Tumakbo ka papunta sa field ng soccer. Isang pag-ungal ang narinig mo mula sa likuran. Nakarating na rito ang mga aso ni Tithoy. Mabuti na lang at dumating ang bidang lalaki sa tamang oras. Binabaril niya ang isang aso. Pagkatapos ay bumaba siya sa sasakyan at sunod-sunod na pinaputukan ang harapan. Dumating na rin ang ibang mga veterano. Isang bala ang naiwasan ni Ihka. Hindi inaasahan na ligtas pa rin siya kahit na tinamaan siya ng bala. Kahit sabay-sabay silang umatake, hindi nila mabasag ang depensa nito. Napilitang itinutok ng bida ang baril sa mukha nito para makuha ang atensyon nito. Pagkatapos ay lumusot sa harang para malito ito. Matagumpay na nairita niya ito. Hinabol siya nito. Samantala, sunod-sunod na pinaputukan ng bida ang bibig nito. Hindi pa man ito nakakahakbang ng ilang beses. Sumabog na ang bala sa tiyan nito. Habang kinukumpulan ng mga tao ang natitirang isa. Kalmadong lumapit sa tabi nito ang lalaking nakasuot ng itim. Isang putok sa ulo sa malapit na distansya. Maling-mali, hindi tumitigil sa pag-ungal ang asong duguan. Layas na sa paningin ng lahat, tanga na ang mapapamura kung tatamaan pa ng bala. Akala ng lahat ay ligtas na sila. Ngunit may dinukot na isang tao ang mabangis na aso. Ginamit kanilang panangga. Iutos mo sa kanila na ibaba ang mga armas. Biglang umatake ang D A ng isang kasamahan. Ah, distract mo siya. Kinuha ng bida ang baril. Bumagsak ang panangga sa lupa. Mabilis silang tumakas papasok sa paaralan para makaiwas sa paghabol ng mga Iron Blood. Habang hinahabol nito ang mga tauhan ng bidang lalaki, sa labas ng bintana ay may isang napakalaking anino na papalapit. Inihagis ng bata ang remote control ng sasakyang pangkalawakan. Ngunit sa isang iglap ay nahanap na ito ni Tithoy. Sinakal ang bidang lalaki. Napakadelikado ang sitwasyon. Kinuha na lang ang remote control ng sasakyang pangkalawakan. Ngunit nagbago ang sitwasyon sa sumunod na segundo. Isang braso na mas malaki. Kunin mo iyon. Hawakan mo at ibato mo ng malakas. Kaya naman pala ito ang huling sandata. Ang taas lang naman nito ay tatlo punto tatlo metro. Mas malakas ito kaysa sa unang sandata. Ang lahing ito ay nag-evolve mula sa pinagsamang gene. Agad na binaril ni Tithoy si Han. Isinaksak niya ang matalas na kutsilyo rito. Ngunit hindi ito kalaban ng tatlo metro tatlo. Agad itong nahawakan at binagsak. Pagkatapos ay inihagis ito sa bubong ng sasakyan. Samantalang nag-aaway sila, tumakas na ang grupo. Pilit na hinubad ang maskara ng kalaban. Pagkatapos ay sinuntok ng paulit-ulit ang mukha nito. Makikita na mas marahas ang tatlo metro tatlo kaysa sa mga katulad nito. Wala rin siyang pakialam sa kanila. Ang target niya ay ang impormasyon mula sa lalaking ito. Ang target niya ay ang impormasyon mula sa lalaking ito. Ang target niya ay ang impormasyon mula sa lalaking ito. Dumating na rin ang pulis. Pagkakita noon, nagtago na ang tatlo. Pagkakita noon, nagtago na ang tatlo.
Tumakas ang mga ito papunta sa bahay ng isang kaibigan. Sa wakas, nabatid na nila ang sikreto ng Predator. Ito ay bunga ng maraming dominanteng gene na pinagsama-sama. Nangangaso sila sa buong universo. Tinutusok nila ang lahat ng N ng kanilang mga biktima sa kanilang mga sarili para mapabilis ang ebolusyon ng kanilang lahi. Natigil sila at hindi alam ang gagawin. Dumating na ang isang helicopter. Dumating na si Will, ang pinuno ng organisasyon. Layunin din nila ang dahilan kung bakit huminto ang sasakyang pangkalawakan. Ang mga tauhan ni Will ang pumigil sa bidang lalaki. Pagkatapos ay dinukot ang batang lalaki na kayang gamitin ang kontrol. Sa patnubay ng bata, lumipad sila papasok sa kagubatan, at natagpuan ang sasakyang pangkalawakan ng mga dayuhan. Nakita nila ang high-tech na sasakyang pangkalawakan ng dayuhan. Hindi titigil si Will ay pagkakilig. Hindi din mapapagod na maging masaya, dahil ang sasakyang pangkalawakan na ito ay magiging pag-aari na ng organisasyon. Pero syempre, hindi sila papayag. Dahil nasa bahay siya ng bata, natagpuan na niya ang lokasyon ng sasakyang pangkalawakan. Sama-sama nating sakyan ang sasakyang pangkalawakan para sa isang laban para mabuhay.